Hello mga kababayan, matapos ko mag-scroll sa TikTok, na-realize ko na napakadumi pala talaga ng politika. Nakakalungkot lang. And yung mga ginagawa nila very timely kasi papalapit na yung halalan. For example, yung issue sa PhilHealth, mayroong senador na kinukuha yung pondo ng PhilHealth. Ang sabi niya, magki-create daw ng jobs. So, <clears throat> he is trying to accomplish two things here. Tsaka yung mga kasama niya. Makakuha ng pondo para sa election and at the same time, lokohin yung taong bayan that they are going to create jobs. Mag-election eh, kailangan ng funding. Susunod, gustong i-seize yung Kingdom of Jesus Christ. Gusto makuha yung ari-arian na yun. Bakit? To prevent the resources of the Kingdom of Jesus Christ na magamit ng isang candidate. And sana magamit ng mga nangungubra. Ayan. And makuha man nila o hindi, for example, yung resources ng Kingdom of Jesus Christ, magiiwan yon. Magiiwan yon ng marka sa taong bayan, sasabihin nila, masama si Quiboloy, nagtatago. Na hindi naman naintindihan ng taong bayan kasi napanood ko si Noli de Castro, sabi niya, ang alam po namin ordinaryong taong bayan, pag may kasalanan kayo, lumabas kayo, harapin nyo. Tama naman siya doon, yun lang talagang alam natin. Kaya lang, ang totoo po niyan, may mga legal remedies na pwede sa isang akusado. Kaya lang, kung kunwari, wag naman itulot ng Diyos, isang ordinaryong taong katulad ko, inisyuhan na lang bigla ng mayroon daw akong probable cause, tapos pinapa-aresto ako, ay wala naman ako magiging recourse kasi hindi natatrabahuhin ng abogado ko yan, especially kung public, yung government provided lawyer yung gagawa, no? Paaresto ka na, i-file na yan, piyansa ka. Pero sa mga taong may resource, kagaya ni Pastor Quiboloy o merong magtatanggol sa kanya, pwede nilang questionin yung validity ng warrant of arrest. Pwede nilang questionin yung findings of probable cause kasi alam naman natin, yung findings na yan, meron po kasing tinatawag, kung hindi ako nagkakamali, bahala na yung mga abogado, exhaustion of yung mga remedies. Bago iakyat sa korte, meron pa mga ibang remedyo na pwedeng gawin according to the rules. Pero hindi naman na alam ng taong bayan yan kasi pag tayo ang napunta sa sitwasyon ni Pastor Quiboloy, ala na. Malamang kulong na tayo. Diba? Pero yung ginagawa ni Pastor Quiboloy is within his rights. At tama naman yun. Pero dahil hindi naintindihan ng taong bayan yan, ang sasabihin lang, ay, lumabas ka, nagtatago ka, malamang ano ka, talagang ginawa mo yun, ganun lang. So, this is a demolition job. Ikatatlo, tignan yung ginagawa kay VP Sara Duterte.
Mapipilitan at mapipilitan siyang humarap para sa budget hearing and they're trying to demolish her. Dinedemolish nila siya ngayon, no? Kung maalala niyo yung May 2022 elections, hindi nila masyadong dinemolish si Sara. Ang dinemolish ng mga kakampinks, yellow pinks, si Bongbong. Nung nanalo ngayon si Bongbong, dahil bit-bit siya ni Sara, eh, nanalo siya. Ay, ako, binoto ko siya dahil kay Sara, dahil may Duterte nakadikit sa kanya. At maraming membro ng Uniteam, ayoko. Gusto ko yung mga pinapatakbo ni Pangulong Duterte. Kaso, unity nga sana and continuity, pero hindi man na nangyari. O dahil sa politika, <laughs> ganyan talaga eh. No permanent friends, no permanent enemies. Bagamat ganon, kung matino kang tao, nakatayo ka lang sa isang prinsipyo, iwanan ka man ng mga sino mang mga gago dyan, bahala ka basta ito yung prinsipyo ko. At yun ang nakikita ko sa mga Duterte. That is why I support them. And nasubukan ko si Pangulong Rodrigo Duterte at masasabi ko lang, miss na miss ko siya. Pwede lang forever, kaso ganun talaga. See, this is the problem with our country. Dahil yung constitution natin allows 6 years, which is tama lang naman siguro, kaya lang yung pagpili ng taong bayan yung nagkakamali. Tayo yung laging namamali. At hindi lang yun, minsan no choice tayo eh. Ang pagpipilian lang natin since time immemorial is sino ba yung lesser evil? Kanino ba ako makakalapit? Sino ba may pakinabang? Saan ba tayo may pakinabang? Gayon din sa pagpili ng barangay captain, kanino ba sino makakilala natin? Sino tayo makakalapit? Sino bang namimigay ng ano? Sinong nagbe-bless sa nanay ko? Sino? Puro ganun. Hindi na tayo nakakapili kung sino ba yung tama. So makikita nyo ngayon yung ginagawa nila kay VP Sara Duterte. Paano nila siya dinedemolish. So, di ba? Makikita yung ginagawa ko, kumukuha ng pondo, naninira ng kapwa para umangat sila ngayong panahon ng politika. Ngayon, itong alyansa ngayon na binubuo ng mga Pink at saka nila Bongbong, ano yan? Tingin ko, it will not last kasi dudurugin pa rin nila sila Marcos kapag ka hindi na convenient sa kanila. Sa ngayon, tahimik lang muna sila. Tahimik lang muna sila. Nakafocus sila sa goal. Sino bang si Marcos, mapapapet natin eh. Gagawa nating tanga yan eh. Yung Duterte, hindi. Kailangan nating durugin yung Duterte.
And sad to say, maraming mga ordinaryong taong bayan ang ipinaglaban na maupo si Marcos for the sake na mag-continue yung mga ginawa ni Pangulong Duterte na very, very disappointed sa nangyari ngayon. Tila baga nanalo pa rin yung Pinklawan. At yung mga binuwag na mga Communist Front, hindi pala sila nabuwag. Yung mga komunista, yung mga gera, yung mga armado na humina at sumuko at naniwala, nagtiwala sa gobyerno ngayon, nagpapalakas ulit yan. Papalakas sila under this administration. Tapos pagdating ni Duterte, may salot na naman naman, gugulo na naman sa progreso. Ganun lang yan, ikot-ikot lang. Kaya, I can say, maybe 95% dyan sa mga politiko na yan, wala talaga. And yung mga ibang empleyado under them, following orders, following orders. Siyempre, ayaw din ng ibang manganib yung kanilang retirement. O gusto rin nilang ma-promote sa mas mataas na pwesto. O gusto rin nilang magkaroon ng kagiliwan ng mga politiko para pag nag-retire sila, may trabaho sila, may appoint sila somewhere, or magkaroon sila ng political capital din. O maproteksyonan nila yung kung ano mang negosyo nila. Ganun lang naman yan eh. Which is nakakalungkot kasi ideally speaking, kapag ikaw ay nasa public service, kapakanan talaga ng taong bayan yung iniisip mo. Kaso, sad to say, almost everyone, inuuna ang propaganda, magpabango, manira ng iba, over yung tunay na serbisyo sa kapwa. Kaya nung nanonood ako kagabi ng Fiery Priest na isang Korean novela, na isang priest na matapang na frustrated siya sa mga pulis, frustrated siya sa lipunan. Kasi sabi nga ng isang pulis doon, wala rin namang magbabago. Gawin ko na maayos yung trabaho ko, magpakatino-tino ako, namatayan lang ako ng partner. Wala rin magbabago, madidisgrasya lang ako. Tuparin ko na lang yung sinabi ng namayapa akong partner na hindi ako dapat mamatay, survive, live. Lalo na't ako yung nagtitingin sa kanyang mag-ina, sa mga naiwang mag-ina ng partner ko. Di ba? So, pichi-pichi na lang siya. Di ba? Hindi ko na lang babanggain yung mga masasamang tao para hindi nila ako patayin. Gano'n lang eh, kasi Kaya yung pagbabago talaga ng lipunan is to rally behind someone na talagang ayusin niya yung lipunan. And tayo, along with our faith in God, hindi pa rin tayo dapat mawala ng pag-asa kahit na parang wala na naman. Kasi meron naman eh. Talagang bahagi lang yan ng pagsubok siguro sa bayan natin na ganyan talaga. So mga kababayan, keep your faith and better days will hopefully come para sa bayan natin.